Mga ka-hunter, mayroon ring parang diamond dito. Ayan, pero mas mahaba dito. Ibig sabihin dito, sabi ng mga treasure hunting, nasa tinuturo dito. Isa lang to nagpahiwatig na mayroon ding deposit dito. Ayan. At sa likod nito, mayroon ding makinis na kuding. Oh. Parang diamond. At dito sa malapit, mayroon ding square. Ayan, square. Alam natin na ito ay isang nagpahiwatig na mayroon ding deposit. Hanapin pa natin yung iba kung saan yung deposit. Ito ang sinabi kong sobrang kinis sign. Ito ang sinabi ko nasa likod. Sobrang kinis. Yan. At dito naman sa kabila, ayan, mayroon pang circle dito. Ayan. Ito ang isang circle. Sobrang kinis din.